So, okay guys, eto another day, another vlog tayo. Yun, napakaganda naman ng asawa ko guys. Eto na. By the way pala guys, for today's vlog, isa-celebrate namin ni mami ko yung 5th year anniversary namin. So ayan, pero bago ang lahat guys, eto muna yung gagawin namin. Yan, walk-walk lang muna kami. Kasi nga eto na, boom, yan. Bibili muna kami ng kape para naman tayo ay mas ma-recharge. Yan, so yan, ako yan, Daddy Jepoi nyo, syempre, dahil anniversary namin, laging taya si Daddy Jepoi ngayon. At ayun, nakapag-order na kami ng ice coffee namin. Grabe, napakasarap. At ayun, pasubo-subuan pa ako ni Mrs. ko. Parang may balak yata to sa akin mamaya. So after nun guys, eto on the way na kami sa una naming pupuntahan. At eto na nga, nandito na kami sa boom! Siyempre, church muna kami ni Mrs. para mas lalong i-bless ni Lord yung aming relationship. So, thank you, thank you Lord. So, yan guys, by the way pala, yan, dito kami nagcha-church sa His Life City Church. Napakaganda ng word talaga na narinig namin yan. Run with endurance. Nakaka-bless naman po talaga. At ako'y medyo nakaka-relate kasi nga Daddy Jepoi nyo tumatakbo rin kahit papano. Pero dati active tayo guys. So yan, listening to the word and thank you Lord talaga. Alam nyo ba guys, si Mrs. ko lang naman talaga yung taong nag-push sa akin sa laging pagcha-church. So after nun guys, eto pabalik na kami. At ayun na nga pala guys, eto na, boom, yan. Medyo may masamang balita. After namin mag-church yun, tumawag yung nanay ko, dadalhin daw namin sa hospital yung tatay ko. So ayan, tumaas daw yung blood pressure niya. So yan, buti na lang nadala na namin sa hospital. So ito, yung anniversary date namin, medyo nagkagulo-gulo na. Pero okay lang yung guys, importante yun, safe na yung tatay ko. So after nun guys yan, binili lang namin ng pagkain yung nanay ko kasi nga siya yung nandun sa hospital habang inoobserbahan yung tatay ko. At ayun, ihahatid lang muna namin sa hospital. So yan guys, ganyan talaga, wala tayong magagawa. Marami pa namang araw para i-celebrate namin ni mami ito. So yan, nandito na kami sa hospital. At dali-dali ko na nga inabot yung makakain ng nanay ko. Yan, kasi medyo na-stress din yung nanay ko at hindi pa kami nakakakain lahat. Inuna muna namin sila guys. So yan, sabi ko sa kanila, wag silang ganong maglala kasi kasama namin si Lord sa mga suliranin niya ito. So ayun guys, after nga nun yan, actually may time kami. So yun, sabi ko kay mami ko, tara tuloy na natin. So dito na lang kami kumain guys, yan, sa Crabs and Crack para mas medyo malapit, para kahit papano ma-celebrate namin yung aming anniversary. So by the way guys, yan, sinundo na namin yung anak ko, tsaka pala yung kapatid ko, kasama na namin dyan. So i-enjoyin lang namin to guys, despite na may konting problemang dumating sa amin, kailangan niya tuloy-tuloy lang tayo. So ayun, medyo galit-galit muna at eto, natuwa na yung misis ko sa pagkain. Kanina, medyo talagang hindi na nagsasalita yan, pare-pareho na kaming gutom. At buti naman napasaya ko siya kahit papano. Sabi ko sa kanya, dito na lang muna kami kakain. Some other day, babawi pa ako. At mas lalo namin isa-celebrate. So yan, napakaswerte ko talaga kasi yung asawa ko guys, sobrang maintindihin. Siyempre, ganyan talaga yung buhay, di ba?
Hindi natin masasabi yung mga ganyang sitwasyon, so dapat tuloy-tuloy lang tayo. So eto guys, pansin nyo naman, enjoying the food lang kami yan, despite na may konting problema. Alam ko naman, nakasama namin si Lord sa mga suliranin na ito. At ayan, alam nyo ba guys, kaya nag-hassle din si Daddy Jepoi nyo, yan, para sa nanay at tatay ko, syempre, yan, sa mga kapatid ko, para mas lalo ko silang matulungan sa mga ganitong sitwasyon. Syempre guys, sino pa ba yung magtutulong-tulungan kung hindi lang naman kaming magkakapatid? So yun, pansin nyo naman guys, kahit papano na-enjoy namin yung anniversary namin at nabusog ko naman yung asawa ko kasi nga eh favorite niya rin talaga tong Crabs and Crack guys. So yun, syempre, nasa pagbabayad na tayo. Treat na natin kay mami yan tsaka sa kapatid ko. So yun, despite yung mga nangyari ngayon guys, we are still blessed kasi nga nandyan si Lord sa mga ganitong sitwasyon. So after nung guys, ito, umuwi na pala kami. So kasama na namin yung nanay ko at eto na nga, nandito na kami sa tindahan. So yun lamang po, maraming maraming salamat at syempre, ito na, bye-bye. Finger heart kayo sa amin and hey, God bless you po. Ingat!